Chelsea, nakakahiya yung mga kabarkada natin, no? Mga tapos ang gaganda ng trabaho, tapos ikaw, yan lang. Nagla-live.
Grabe siya. Ano ka ba?
Chelsea, ako nahihiya sa ginagawa mo. Oh, Chelsea, anong ginagawa mo?
Ah, naayos ko yung mga bags para sa live selling ko later. Ang gaganda ng bags ko ngayon. Ako, bumili ka.
Magla-live selling ka?
Oo. Di ba nakwento ko sa'yo last week na plano ko mag-live selling? Ito na yun. Ang ganda, di ba? Alam mo, mag-mine ka dito, ha? Oh, ang dami kong inspired dito na bag.
On Chelsea, hindi ka ba nahihiya?
Bakit naman?
Mga sabihin ng mga teacher natin tsaka mga klase. Tapos ka pero yan lang, nagla-live selling ka.
Hoy, ano ka ba? Napakaganda na kitaan dito, no? Tsaka ano naman kung live selling? Maraming nabubuhay na pamilya to, girl. Di
Hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo?
Hindi ah. Naku, proud na proud ako dito. Tsaka walang masama dito, no?
Na imbis na trabaho mo yung tinapos mo yan, nagbebenta ka ng bag, live selling.
Ano ka ba? Okay lang yan. Ganun talaga ngayon ang buhay. Kailangan nating, di ba, dumiskarte.
Ginagawa mo sa buhay mo. Naku, Chelsea, alam mo, pakiramdam ko lang ha, feel ko. Parang hindi ka mabebentahan.
Bakit naman?
O kasi titigil ko na yung ginagawa mo. Magasayang ka lang ng effort tsaka ng time.
Ano ka ba?
Tingnan mo yung mga bag mo, oh. Ano ba ito, ukay? May quality niya, no? Halata namang peke, eh.
Ano ka ba? Okay lang yan. Ikaw naman, kakasimula ko lang.
Ako, kung ako ang manonood, hindi ako bibili sa mga... Tingnan mo, oh. Halata namang hindi quality yan. Tama na.
Ano ka ba? Ngayon lang naman. Support naman, ikaw talaga.
Oo. Halata namang hindi original yan.
O meron mga inspired lang, pero alam mo, mabenta yan sa mga tao, syempre. Gusto nila inspired ng mga Gucci, mga ganyan.
So, ayun nga, Chelsea, advice ko, tigil mo na yung sayang yung pinag-aralan mo, nakakahiya.
Diba? Grabe, bakit naman nakakahiya? Marangal naman ng nagtrabaho. Diba?
Chelsea, nakakahiya yung mga kabarkada natin, no? Mga tapos ang gaganda ng trabaho, tapos ikaw, yan lang. Nagla-live.
Grabe siya. Ano ka ba?
Chelsea, ako nahihiya sa ginagawa mo. Uy, Casey, may chika ako sa'yo.
Ano yan ang aga-aga, chika ka agad.
Alam mo ba si Chelsea, nakakainis, hindi gumagamit ng utak. Nakakahiya siya.
Bakit?
Ayun, naabutan ko, nag-aayos ng bag, magla-live selling. Nakapagtapos, tas dun lang babagsak. Ano nga sabihin ng mga kaibigan niya, ng teacher niya? Nakakahiya siya, grabe.
Teka, anong masama sa pagla-live selling?
Kasi mga bag niya, mga peke. Nakakahiya siya, dapat niyang itigil yung ginagawa niya.
Teka, sandali, sandali. Anong nakakahiya naman dun? At saka, nagiging madiskarte lang yung isa eh. Para siguro may mga pangangailangan din siya.
Hindi, para sa akin nakakahiya yun. Tigil niya yun.
Teka, eh di ba ang dami yung mayaman ngayon sa pagla-live selling? Ang dami nga mga nagre-reseller eh.
Pero yung si Chelsea, kutob ko, wala siyang mapapala dyan. Kaya itigil niya na yan.
Grabe ka. Kaibigan natin yun. Dapat tayo sumusuporta sa kanya, di ba?
Suporta?
At saka, ano ba? Huwag mo na isipin yung mga sinasabi ng ibang tao. Ano ba? Naghahanap buhay yung isa eh. At saka, etong pag-live selling naman, marangal na trabaho naman yun. Okay lang yun.
Basta ako, hindi ako bibili sa kanya. Yung mga bag niya, halatang peke, halatang hindi quality. Ay naku, tara na lang. Tara na!
Oh, Ate Chelsea.
Hi, Casey.
Wow! Ang dami! Ay, ano ba yung mga ititinda mo?
Oo. Ayan, di ba?
Patingin ako na yung isa.
Eto?
Oo.
Ayan. Alam mo, mag-mind ka ha. Magla-live ako. Ang ganda, di ba?
Oh. Ang gaganda naman ng mga tinda mo ah. Magkano to?
<laughs> Mga 180 lang yan hanggang 300.
180 lang?
Oo. Kaya mag-mind ka ha.
Oh. Eh, bakit sabi ni Rona, ang papangit daw ng mga paninda mong bag?
Ah, di ba? Ah, oo nga eh.
Eh, ang gaganda naman ito ah.
Kaya nga sana maraming magkagusto eh. Alam mo naman, first time ko palang magla-live. Susubukan ko pa lang naman.
Ano ka ba, Ate Chelsea? Alam mo ba na ang dami nagiging successful sa pagla-live selling?
Talaga.
Tsaka kayang-kaya mo yan.
<laughs>
Alam mo, kilalang kilala kita. Napaka-diskarte mo. Kayang-kaya mo yan.
Sana maraming mag-mind. Medyo kinakabahan nga ako. <laughs> Kasi di ba, baka mamaya walang manood, walang mag-mine.
Eh,
Kasi nga first time.
meron yan. Tsaka sa mga ganyang bagay, susuportahan kita. Anong oras ka ba magla-live?
Siguro mga 6 PM para mga siesta time naman.
Sige, sakto. Wala akong pasok mamaya.
Ah, sige.
Manonood ako.
Okay, sige, sige. Nood ka.
Kaya mo yan, ate.
Ano daw, maraming maganda dito.
Ipag-share ko yun sa mga maraming group para mas maraming manood.
Sige, goods yan.
Thank you, ate.
Thank you.
Siguro mamaya na lang ako manonood para doon na lang din ako magmamine.
Oh, sige, sige.
Malaman ko rin yung mga price niya. Kaya mo yan, ate.
Okay, ayun.
Ang gaganda. Ang dami po, oh.
Salamat. Sana maraming bumili. Kinakabahan talaga ako. Hello mga mamshi! Ayan, meron na tayong 5 viewers. Ayan, marami tayong bags dito mga mamshi. Mga legit, and meron din tayong mga inspired bag. Ayan, mga ukay bags to mga mamshi ha. So ayan, kung makikita nyo, meron tayo dito mga front details. Gucci to mga mamshi. Ayan, side details natin mga madam. Ayan, o diba? Ayan, hi 10,000 viewers. Charis, 10 viewers. O syempre, first timer tayo mga madam, diba? So, ayan, kailangan pa share po ng ating mga live. So, papakita ko sa inyo yung loob ng Gucci natin. Ayan. Ayan. Okay, pamay na lang dito ng Gucci, 180 pesos. Ayan.
Okay, yours na, Barbs. Wow, thank you so much. Pa-screenshot, please. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan. Thank you so much po sa mga nanonood pa rin, ha. Alam nyo, first time ko palang mag-live, pero natutuwa ko dahil meron akong 10 manonood. Ayan. Next naman tayo, meron tayo dito Louis Vuitton, mga Mamshi Bells. O, di ba? Napakaganda. Ayan ang front details niya. Tapos side. Okay, ayan. Pamay na lang dito ng LV for only 300 pesos, mga madam. 300 na lang. Ayan, may magmamine ba? Ah, okay, sige. Next muna tayo. Sige. Marami tayo dito, mga mamshi. O, eto. Ayan. Inspired din to, mga madam. O, eto ang front details niya. Napakaganda. Ayan. Pamine na lang dito ng cute for only 200 pesos. Oh, yours na, Madam Julie. Okay, pa-screenshot please. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan, nakakatuwa naman. Okay. Meron pa tayo dito. Marami tayong inspired Gucci, mga madam, ha? Ayan. Maraming salamat sa 10 na nanonood. Ayan. Ayan ang front details, mga madam. O, di ba napakaganda? Tapos, ang loob niyan, gandang-ganda rin. O, di ba? Pamay na lang dito ng maganda for only 180 pesos. Okay, Casey, yours na. Screenshot na lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, thank you so much. Naku, ang dami na nating nasold, ha.
Oh, ano yun?
Casey, baka may extra ka dyan. Hiram sana ako.
Extra. Mga magkano ba?
Mga 10K siguro kasi yung sinasahod ko sa kumpanya hindi na enough sa mga gastusin ko.
Ay, sayang. Kakabayad ko lang ng tuition ng kapatid ko eh. Tsaka nagmain ako kagabi kay Ate Chelsea. Yun na yung last money ko.
Baka may kailangan pwede kong hiraman. Talagang kailangan, kailangan, gipit na gipit eh.
Kay, ba't di may try kay Ate Chelsea? Naka-sold out yun kagabi ng mga bags.
Chelsea?
Oo, yung kaibigan natin na nagla-live selling na ngayon ng mga bags.
Hindi ba nakakahiyang sa kanya ako hihiram?
Nakakahiya. Bakit kasi minaliit mo yung trabaho niya? Yung mga pagdiskarte-diskarte niya na ngayon na ganun.
Sabagay, no choice ako. Kundi sa kanya talaga ako lalapit pero... Sige, pupuntahan ko na lang din.
O, tsaka, ano ka ba? Kahit naman ganun yung ginawa mo sa kanya, kilala ko naman yun. Sobrang bait naman ni Ate Chelsea. Try mo na rin sa kanya manghiram. Wala na rin kasi, nagbayad akong tuition kanina eh.
Okay, sige. Salamat. Puntahan ko na siya ha. Salamat.
Sige, ingat ka.
Hello po, sir. Opo, sir, ginagawan ko naman po ng paraan. Hinihintay ko lang po yung kaibigan kong mahihiraman ko ng pera. Opo, sir, habol po ako. Okay po, sir. Pasensya na po.
Oh, Rona! Kanina ka pa ba dito?
Oo, Chelsea. May sadya talaga ako pa sa'yo.
Ah, okay. Nag-ano kasi ko, nag-ship ako ng mga nabili sa akin na bags. Anong kailangan mo ngayon?
Kahiya-hiya man pero baka pwede ako makahiram sa'yo ng pera, Chelsea.
Ha? Bakit? Anong nangyari?
Ito kasi, gipit na gipit. Yung sinasahod ko sa kumpanya, hindi sapat sa mga gastusin ko.
Oh.
Ang dami kasing bayarin.
Hmm.
Kaya ito, hiram sana kahit maliit na halaga.
Alam mo, Rona, ganto. Tutulungan kita. Alam mo kasi, yung pera nasa negosyo, Rona. Kita mo ko, di ba? Sabi mo nga, may natapos ako, pero bakit ako nag-online selling? Kasi may kinikita doon, Rona. And pwede mong gawin yun sa'yo kahit nagtatrabaho ka. Pwede mong gawing sideline yun. Di ba? Extra income. Alam mo yun? Alam mo, tuturuan kita mag-online selling. Alam mo, sa umpisa, nakakahiya, di ba? Pero habang ginagawa mo siya, alam mo yung nasasatisfy ka na may bumibili sa'yo, yung hirap mo, yung effort mo, na nakikita mo na may nagmamine ng mga binibili na bags. Sabi ko sa'yo, Rona, matutuwa ka. Nag-earn ka na ng pera. Alam mo yun, na-enjoy mo pa.
Ang galing, no? Sold out yung mga paninda mo.
Oo naman. Alam mo, yung problema mo ngayon sa pera, pagka nagawa mo tong pag-online selling, masusolusyonan yan. Tutulungan kita, ha?
Sige na nga, turuan mo ako niyan, ha?
<laughs> Oo, ayun, tutulungan kita yung mga front-front details na yan, side details.
Willing ako matuto. Talagang...
Ayun, madali lang yan. Alam mo, tuturuan kita, meron ako dito, di ba?
Paano ba to? Sige nga.
Ayan.